Ayan guys, meron tayong iluluto. Ayan. Iluluto tayo ng dinuguan. Pinalalambot lang natin muna. Ayan. Kasama yung puso. Yung puso ng saging. Yan ang request. Ayan. At ayan, nilagay na natin yung dugo. Hindi na natin pinakita. Ayan, kailangan haluin ng haluin natin kasi pag hindi natin ito hinalo ay magdidikit yung ilalim, masusunog yung may ilalim niya, lalo't manipis lang itong ating gamit na lutuan. Kaserola lang to, kaya kailangan lagi mong haluin para hindi masunog. Yan, masusunog yan, kailangan hanggang sa lumapot ito. Yan. Haluin ng haluin hanggang sa lumapot yung ating dugo niyan. Yan. Lutuin natin mabuti yan. Nilagay na natin yung ating siling green. Yan. Pero hindi may pulang sili na dinurog natin yung talagang pino. Parang pangpalamuti lang naman itong green na ito at saka pampabango. Ayan na. Yung ating suka ay inano natin ito, dinurog natin ito, yung dugo dinurog natin sa suka. Ayan. Tapos sinala natin yan para walang buo-buo. Kailangan salang-sala siya para pino lang yung dugo na pumunta rito para hindi namumuo-muo. Yan, tingnan nyo. Lumalapot na siya. Kailangan lang haluin ng haluin. Yan. Hanggang sa maluto yung kanyang dugo. Yan. Purong laman ng baboy ang gusto nilang dinuguan. Kaya yan, puro laman yan. Hindi siya nilagyan ng laman loob.
Dahil ingat sila sa pagkain ng mga taba. Masyado kasing mataba pagka laman loob. Masyadong maraming mantika. Kaya yan ang laman talagang ginagawa nating dinuguan. Yan guys. Malapit-lapit na to. Kaya lang natin palaputin. Ayan. Kaya natin lumapot ang todo yan. Saka natin ahunin. Kailangan talagang malapot ang ano para kahit isawsaw mo yung puto at kumakapit yung ano niya, sauce niya. Yan ang magandang pang ano sa mga ano kakanin na ano puto yan. Ayan. Haluin ng haluin. Nang maluto na rin pati ang sili na pampabango natin. Ayan. Huwag titigilan para hindi mag-amoy sunog yung ilalim. Yan ang dinuguan na may puso ng saging. Yan. Pero ayaw ko nung tuyo ang pagka, ano, gusto ko yung malapot lang. Hindi siya tuyo sa pagka lagay ng ano, dugo. Gusto ko yung malapot lang talaga. Yan. Binoise over natin kasi may umiyak. <laughs> May umiyak na bata. Kaya talagang mag-i-edit kapag ganun. Yun, no? Nagtatamsak na. <laughs> Ayan. Atin nang nilagay sa kanin. <laughs> Okay na. Tinikman na.
Okay. Sige. Lantak na yan. Masarap yan sa kanin. Yan. Kinagat pa yung sili. Nabitin pa dun sa anghang ng pagkakalagay ng siling pula. Ganyan ako, hindi ko yan tinatapon, kinakain ko yan. <laughs> Yan. Dapat yung iba pagka sinahog nila, eh, tinatabi lang, hindi naman kinakain. Di sayang lang yung hindi naman kakainin. Ayan guys. Yan, thank you for watching. Kinain na naman yung sili. <laughs> Thank you, thank you. Ayan na, tapos na.